Hello, hello. Good morning po. Magbibideo po ako. Hello, hello. Good morning. Good morning po sa inyong lahat, mga friends. Nasaan may slipper ko? Hello, Danny. Kumusta ka na, Danny? Ah, Danny, kumusta? How are you, Danny? You good? Where are you going, Danny? Hey, Danny, come here. Roski, good morning. You say good morning. Good morning. Good morning po. Sabi mo. Ay, nako. Walang po nakaalis na siya. Hello, hello. Yan po si Danny. Yung mga aso ko. Nag-aabang tayo ng squirrel. Kanina, ang daming squirrel na gano'n eh. Naglalaro sila. Kaso naka-live ako kanina. Hindi ako naka-video. Kumusta, kumusta po kayo mga friend? Hindi po ako magdidilig ngayon kasi ano po eh. Hindi po ano ngayon. Ay, umulan po kagabi. Tsaka po kahapon, hindi ako nagdilig kahapon ng hapon. Pakita ko lang sa inyo yung mga halaman ko. Masigla-masigla sila ngayon. Ay, wala na ata si Michelle. Hmm. Ito po sila. Oh. Ay, ay, parang malungkot din. Kailangan ko din yatang diligan. Ay, hindi, basa pa yung lupa eh. Yan po sila, oh. Ito po siling labuyo. Yan po, ito labuyo po to. Ito labuyo. Ay, labuyo ba yan? Hey! Hindi ata. Ito ang punlan to, labuyo. Ito labuyo. Ito labuyo, labuyo. Ito siling pula to. Yung mga to. Ay, ito po may bunga na po. Oh, may, may bunga na po siya. Ito. Ito rin, kakabunga na din siya. Pakita ko lang po sa inyo mga friend. Ito, siling pula din. Yung mga kamatis ko, ewan ko kung mabubuhay yan. Ito, kailangan gupitan. Ay, gugupitan po natin yung ano, yung kamatis para, para mamulaklak po siya. Asan kaya yung aking, yun. Anuhan po natin sila. At saka para hindi masyadong lumaki. Ang laki-laki na niya, oh.
Para ano. Po. Ay, siling labuyo pala yun. Ito. Tanggalan natin ano. Para ano. Para mamulaklak na. Lipat tayo sa kabila. Tanggalan po natin ng dahon. Para po mamulaklak na. Sabi nila ganun eh. Kailangan daw anuhan ng dahon, tanggalan. Ayan. Tanggalin natin dahon. Diyan muna yan. Ayan po. Para ano. Para mamulaklak na. Kasi ang taba-taba niya. Ito, tanggalan natin to. Saan pa ba iba? Ito. Para mamulaklak na. Taba-taba niya. Eh, damo pa. Hmm, ang bango ng ano ng kamatis. Ayan po. Pero may bulaklak na po siya, oh. May bulaklak na po yung melon ko. Ay, melon. Kamatis yan. Mumulaklak na siya. Ito po, oh. Siling green ko. Nakakatuwa po. Ay, siling <coughs> pala, siling pula po pala. Ayan po, oh, may mga bulaklak na. Ito po, labuyo. Labuyo po ito. Ito, labuyo, labuyo. Labuyo ba to? Opo, labuyo ito. Ito, labuyo. Ito, labuyo, labuyo, labuyo. Ito, mga, ito mga to, labuyo po to. Yan, mga yan. Ano ba to? Kamatis? Kamatis yata to. Ay, nandiyan pa pala si Michelle. Kala ko wala na. Ito po, sili. Yan po, mga sili. Tanggalin natin natutuyot.
Ayan po. May mga bulaklak na po sila. Marami na pong bulaklak. May na po yung bulaklak. Ayan po, mga bulaklak. Ito, may bulaklak na rin. Ito, may bulaklak na rin. Ito, may bunga na, oh. Ito, may bulaklak, may bulaklak. Ito, wala pa. Ano to? Ay, wala pa. Ito, namumulaklak na to eh. Kaso, kinain. Kinain ng... Kinain ni Danny. Ito, mayroon. Ay, wala pa. Ito, may bulaklak na rin. Kinain ni Danny yan. Kulit yan si Danny. Yan po. Dahil na po mga bulaklak. Hmm, nakakatuwa po. Nakakatuwa po pala pag ano, nakakabuhay na ka ng mga tanim. Itong pula akong kamatis, ito namatay. Oh. Pero ito, buhay na. Ito, buhay na. Ito, buhay na, buhay na. Ito, patay yata ito. Ewan ko kung patay yan. Palitan natin ng ano. Palitan natin ng punla. Gawa tayo ng ano, sili. Meron ditong punla ito. Ito po, sili po ito. Ayan po. Tinamnan po natin ang sili. Ito. Oh. Hmm. Tanggal natin mga dumi. Ito merong aray ko. Ano ba yan? Tigas. Siguro po mama. Ay, hindi yun si Michelle. Siguro po mamayang tanghali na lang ako mag-ano. Hindi ko alam kung buhay ito. Umalis si Michelle. Nakakatuwa po pala. Halaman mo ganyan, no? Hmm. Hmm. Hindi ko alam kung ano to. Siling labuyo o ano. Hindi ko po alam. Ito.
Sira yata yung ano niya. Bawa na si Michelle. Kuha tayo ng ano, pandilig. Ay, meron ako pandilig dito. Ba't di pa umaalis si Michelle? Oh, baka mamatay. Kasi ano, tubig, ano, baka may sabon pa yan. Ito, may mga punla pa dito eh. Isa, dalawa, tatlo. Ang dami pa. Tanim na natin. Kuha tayo ng lupa doon. Bakit di pa umalis si Michelle? Ayusin po natin. Kasi po tumitigas yung ano, lupa. Ito, parang, ito naman tumatabingi. Bakit kaya? Umandar na yung sasakyan niya. Sana mabuhay itong mga tanim ko sa ano, winter. Pag nilagay ko sila sa bahay doon. Sayang po kasi. Oh.
Tigas ng lupa. Dapat to ano, nahalukay. Sobrang tigas po, oh. Magandang lupa sana yung ano. Buhaghag. Bakit kaya hindi ko ano? Hmm. Kakatuwa po yung aking mga halaman. Yung kamatis ko may bunga na. Malalaki yung ano to kamatis eh. Yung dati pong tanim ko, maliliitong ang bunga. Pero yung po malalaking bunga yung kamatis na yan. Sana mabuhay po yung mga to. Hmm, kawawa naman. Oo, ito. Buti pa to, buhaghag yung lupa. Ito. Ba't kaya sobrang tigas yun? Grabe katigas ng lupang yan. Ito rin. Buhaghag. Hmm? Ito mabubuhay na to. Ganda na siya. Ito din mabubuhay na din to. Sana mabuhay kayo ha. Ito, tumitigas din itong ano to. Ito, konti na lang lupa. Kailangan malagyan ng lupa ito. Bakit kaya? Yan. Dahil ng mga bulaklak. Kakatuwa po dito. Kahit maliit yung ano mo, magkakabulaklak na. Ito, oh, kahit maliit oh, may bunga na. Oh, may bunga na din. Kailangan madagdagan ng mga lupa to. Yung sasalin ko po yun. Mm-hmm. Naihi ako.
Yung mga aso ko. Lagyan natin ng inumin. Mga inumin si ano, Roski. Ay, daing ano. Daing gamo-gamo. Oh, Roski. Kuha tayo ng ano, pagkain. Wala kaming pagkain na. Kuha tayong pagkain. Diyan lang. Kunti na lang yung pagkain natin. Hmm. Oo, oo, oo. Dito lang. Roski! Ayun o, pagkain mo. Doon. Oh, huwag papasok ha. No. Ano natin ano. Ay.
Ba't nandiyan pa siya? Ito ba yun? Ito ba yun? Hindi ko makita yung butas. Hindi ko na pinapasok yung mga yan. Kulit eh. Oo, oo. Go!